Kapag ang edad mo ay fifty years old pataas, i-enjoy mo na ang buhay. Lalo na't kapag ah, nakatapos na ang iyong anak, tapos na yung paghihirap mo na yung malakas ka pa upang sila makaipon, upang itaguyod yung mga responsibilidad na meron ka. Nang settled na sila, subukan mo naman na huwag ka nang pumasok sa kung ano-anong mga pag invest, mga bagong project, dahil sandali na lang ang buhay. Lalo na sa Pilipinas, napakaigsi ng buhay. Ah, pilitin mo na yung mga natitirang mga taon ay ikaw naman ang asikasuhin mo, yung sarili mo naman. Although, kailangan nandun ka pa rin sa iyong mga pamilya, sa mga anak mo. Kasi kaya na nila yan. Sila na mismo ang gagawa ng sarili nilang buhay. Hindi mo na sila kailangan problemahin pa dahil nagawa mo na ang lahat para sa kanila. Pilitin mong mag-travel, pilitin mong makakita ng mga bagong kaibigan na sisiguraduhin mo na magiging masaya ka. Mag-invest ka rin sa iyong kalusugan. At kung pwede pa, kung halimbawa single ka, kung kayang pa at gusto mo pa, mag-invest ka rin sa iyong emotion. Hindi mo alam kung hanggang kailan ang buhay natin. So yung matitira na yon, para sa iyo naman yon. Kasi ibinigay mo na ang lahat para sa mga mahal mo sa buhay. Karapatan mo rin kasing lumigaya.